Napatunayang epektibo ang indigenous bamboo dike sa pagpigil ng baha at pagguho ng mga pampang ng ilog sa Upper Valley area ng lalawigan. Kaya ayon kay Office of the Provincial Environment and Natural Resources Officer o OPENRO Head Sigfred Flaviano, ipinatutupad na rin nila ito ngayon sa Lower Valley area ng lalawigan. Sa ngayon, ayon pa kay Flaviano, ongoing ang isang kilometrong bamboo dike ng OPENRO sa Barangay Matlana, Tampakan. Ayon kay Flaviano, ginagawa na rin ngayon ang tatlong kilometrong bamboo dike project sa Marbel River sa Koronadal. Saklaw nito, ayon pa kay Flaviano, ang mga barangay ng Magsaysay, Topland at New Pangasinan. Ayon kay Flaviano, para mas mastabilize pa ang pampang ng mga ilog, pagkatapos ng bamboo diking, tatamnan din nila ang mga ito ng kawayan at vetiver grass. Katuwang ng OPENRO sa pagpapatupad ng proyekto ang mga lokal na pamahalaan, P D R R M O at mga quarry operators na nagpapahiram ng kanilang mga equipment bilang kabahagi ng kanilang environment corporate responsibility.
Uh, isa ina ka inisyatibo naton para makabulig man sa ning mga scouring sa aton nga mga river bed. Maiwasan naton nga hindi bala magkalatiphag sa gamay nga budget. So hindi kayo dako abi ang indigenous bamboo diking nga nakita man naton naging epektibo dito sa Upper Valley naton.
Ruel Osano, N D B C Bida Balita.